Hello, Zoey.
Hello? Uh, Hello, nasaan na si Analyn? Ba't di pa siya dumadating dito? Sabi mo, ibabalik mo siya. Natawagan mo na ba yung mami niya? Hello? Bakit ba hindi ka sumasagot? Ang dami kong tanong sa'yo. Ibalik mo na si Analyn.
Hindi pwede.
Anong hindi pwede? Pinag-usapan na natin to ah.
Hindi ko na siya ibabalik.
Ah, anong hindi mo siya ibabalik? Di ba yung plano mo, yung gusto mo maging hero? Gusto mo yung, di ba gusto mo ikaw yung magsisave sa kanya?
Nagbago na ang plano ko. Hindi ko na siya ibabalik.
So ano yun? Niloko mo lang ako? Ha?
Oh, bakit ka nagagalit? Plano ko to eh. Labas ka rito.
Please naman, ibalik mo na siya. Please, ang dami nang naghahanap sa kanya dito eh. Please naman, maawa ka naman sa nanay niya.
Hindi ba dapat natutuwa ka? Dahil magkaaway kayo ni Analyn. Eh kung patayin ko na lang kaya siya.
Dad, please, please, pakawalan mo na siya. Ibalik mo na siya, please. Please, huwag mo na dagdagan yung kasalanan mo, Dad. Dad, please. Please, parang awa mo na, Dad. Dad, please, makinig ka sa akin.
Zoey?
Lyneth?
Zoey, bakit ka umiiyak? Ano nangyari? May problema ba kayo ng daddy mo? Zoey, ano bang problema? Ano pa nangyayari sa inyo ng daddy mo?